Kapuso aktres na si Kylie Padilla napabalitang umamin na sa totoong relasyon nila ng kapuso aktor na si Jak Roberto. Matapos nga ang naging pag-amin ni Jak Roberto, marami ang kinilig at natuwa sa naging pag-amin ni Jack. Matatandaan palaging nakikitang lumalabas sina Kylie at Jack, marami na ang hindi nagtaka kung totoong may relasyon na ang mga ito, dahil sa hindi na malabo mahulog ang mga ito sa isa't isa. Ngunit isang tanong ang matagal nang bumabagabag sa publiko, totoo nga bang may relasyon silang dalawa ngayon, may namamagitan na nga ba kina Kylie Padilla at Jak Roberto? At ngayon heto na, si Kylie na mismo ang nagsalita at umamin. Sa isang panayam pabiro nitong sinagot ang mga tanong patungkol sa kanilang dalawa ni Jack, ngunit kapansin-pansin may kasamang kilig ang bawat mga sagot. Hindi man ito isang direktahang yes o showbiz style na confirmation, pero base sa naging reaksyon ng publiko o mga netizen ay sapat na ito para maintindihan ng lahat sina Kylie at Jack ay hindi na lang basta magkaibigan. Ayon pa kay Kylie, hindi umano mahirap mahalin si Jack dahil sa gentleman at napakabait nito. Kung talaga umano sila ang nakatadhana, bakit naman hindi? Mas priority pa umano ni Kylie na lubos na makilala pa si Jack, lalo na ngayon mas tumitindi pa ang closeness at pagka-sweet nila sa isa't isa. Nang tanungin si Kylie kung nagpapahiwatig ba si Jack, ayon kay Kylie ramdam daw nito ang care ni Jack para sa kanya. Alam daw umano ni Kylie na darating din ang time para sa kanila ni Jack kung talaga sila ang para sa isa't isa. Marami naman mga netizen ang umaasa kina Kylie Padilla at Jak Roberto na sana sila na talaga. Suportado umano ng mga fans sina Kylie at Jack hanggang sa huli.